Mapapanood po dito sa People's Television Network Channel ang laro ng Gilas Pilipinas sa twenty twenty-three FIBA World Cup simula bukas. Nagpirmahan ng kontrata nitong Huwebes ang Philippine Sports Commission na pinangunahan ni Chairman Richard Dickie Bachmann at P T V Sales and Marketing Overseer na si Emily Galdo sa mismong opisina ng P S C sa Malate, Manila. Simula bukas, August twenty-five, mapapanood sa P T V ang laban ng Gilas kontra Dominican Republic mula ten P M hanggang twelve A M via delayed telecast. Ganitong oras rin po ipapalabas ang mga susunod nilang laban sa August twenty-seven at twenty-nine kontra Angola at Italy. May mga laban din ng Gilas na mapapanood sa August thirty-one at sa September two. Depende ito sa magiging estado ng Gilas sa mga susunod nilang laban. Naging posible ang broadcast partnership na ito sa pakikipagtulungan ng Cignal T V sa layuning mas maraming Pilipinong makapanood ng makasaysayang laban ng national squad sa Philippine leg ng World Cup.